Gitna ng bad news, nariyan ang good news.
Isang Phil-Am na nakabase sa bansang Indonesia ay tinanghal na CNN Hero of the Year ngayong 2011. Ang midwife na si Robin Lim ay kinilala dahil sa kanyang foundation na nagbibigay ng libreng serbisyo sa mga manganganak na walang kakayahang magbayad. Yan ang magandang balitang hatid ni Kara David.
May kasabihan tayong mga Pilipino, ang isang ina kapag nanganganak daw, nalalagay ang isang paa sa hukay. Marahil, ito ang nagtulak kay Robin Lim o mas kilala bilang Ibu Robin o Mother Robin upang tulungan ang mga mahihirap na ina na magsilang ng kanilang sanggol.
Thank you for coming, Lacey. Oh, and here we have here. This is Safia. She was born this morning.
Isang half-American, half-Filipino si Mother Robin.
Yes, it's time to Benadryl in the West.
Pumunta siya sa Bali, Indonesia para magsilbing midwife at magbigay ng libreng serbisyo sa kanyang clinic.
Yep. Sudah daftar? Tensi darah. We're going to check your blood.
People who have to beg on the streets to make their living can come to Bumi Sehat and have the same service as wealthy people.
Doon, dinala niya ang tradisyonal na hilot ng mga Pinoy.
Ini diambil ya. Ini. This is donation.
Damang-dama raw niya ang dugong Pilipino mula sa kanyang ina. Dalawang bagay ang kanyang naging inspirasyon, ang kanyang lola na isa ring midwife at ang pagkamatay ng kapatid niyang babae habang ito'y nanganganak.
Chandra? Saya cari. Ibu Dewi.
May 29, 2003, itinatag ni Mother Robin ang Yayasan Bumi Sehat o The Healthy Mother Earth Foundation.
Okay, sudah cukup.
There's sort of different kinds of care for a pregnant woman.
We go in the
Here we like to give prenatal care. Sometimes women come to us with stories that they've had visits with other health providers and it's prenatal scare.
Ang kanyang adhikain ang naging dahilan para hirangin siya bilang CNN Hero of the Year 2011. Lubos ang pasasalamat ng kanyang grupo, alay daw nila ang parangal na ito sa lahat ng ina at babae sa mundo. Agad namang nagpahayag ng pagbati ang Malacanang para sa bagong karangalang ito sa mga Pilipino.
We are very happy that the efforts of one of our Filipinos has again been recognized on the international stage.
Bukod sa parangal, makakatanggap din si Mother Robin ng katumbas ng halos 11 milyong piso para sa kanyang adbokasiya. Noong 2009, itinanghal din CNN Hero of the Year ang Pinoy na si Efren Peñaflorida para sa kanyang pagsusulong ng Kariton Classroom para sa mga kapuspalad na bata. Kara David, Nakatutok, 24 Oras.